Happy Tuesday everyone! Dahil suspended po ang klase, magluto po tayo ng isang dish na talaga namang napaka-healthy. Ayan, nakita niyo naman po yung mga ingredients natin. So meron po tayo dyang labong. So nabili ko po yan sa palengke, uh, luto na po siya. So pinakuluan na, kaya naman po hindi na po mahirap palambutin. And then meron po tayong sibuyas at luya. Yan lang po, pakulo lang po, and then nag-add din po ako ng talong. At ang recipe po na ito ay talagang magugustuhan po ng ating pamilya dahil napaka-healthy. Nag-add din po ako ng malunggay. Yan, mga dahon ng malunggay. Alam naman po natin na mayaman sa bitamina ang malunggay. Ayan, tapos nag-add po tayo ng kaunting asin. So kung mayroon pa po, po kayong pampalasa na gusto pong idagdag, maaari po kayong maglagay. At meron din po tayo ditong bulaklak ng kalabasa at dahon ng kalabasa at isang siling pansigang. Yan, ilalagay po natin. Talaga namang napakasarap at simple ang lutuin ito. Ayan. So mga fresh po yung aking gulay na nabili. Kaya naman po, garantisado pong healthy at magugustuhan po ng pamilya. Ayan, naglagay din po ako ng pritong tilapia para mag-add po ng flavor sa atin pong lutuin. Ayan, sa ibabaw po, pinakahuli po yan na ilalagay. After po naluto na yung mga gulay, ilalagay po natin sa ibabaw ng atin pong nilutong gulay. Ayan. Try nyo na pong lutuin.